Magandang araw, Caviteños! Biyahe naman tayo ngayon sa Trece Martires, Cavite kung saan ay biglaan na naman ang aming lakaran. Nagtungo ang Ito Ang Cavite Vlog sa isang tagong ilog sa bayan ng Trece. Ito ang Bukal Resort. Para marating ang tagong bukal na ito, maglalakad muna kayo ng 5 hanggang 10 minuto bago makita ang nagtatagong ilog na ito. Medyo matarik ang bundok na lalakaran ninyo pababa sa Bukal Resort. Enjoy naman ang paglalakad dito pero kailangan mag-ingat dahil baka madulas kayo at pumadusdos paibaba.
Kung gusto niyo talaga adventure, dito kayo pumunta. Ay, ayan na. Ito na. Punong-puno na. Ayan sila, oh. Ano, kaya pa? Team Kulitan, ito ang Cavite Vlog.
Hello!
Yeah, kamusta ang pagbaba nyo dito?
Meron po tayong 20 na ano?
Nagbebente po tayo entrance. Magkano entrance? 20? Ah, okay. Oh, kamusta naman yung <laughs> paglalakbay?
Ang Bukal Resort ay isang natural spring resort na talaga namang napakalamig ng tubig na dumadaloy dito. Ang iba ay iniinom pa ang tubig mula sa tubong dinadaluyan ng tubig bukal. Ito ay isang lugar kung saan ay maaari kang mag-relax at mag-unwind habang tinitignan ang napakagandang tanawin ng mga burol at bundok.
Sige.
Ang resort na ito ay napapaligiran ng mga burol at bundok. Matatagpuan ang Bukal Spring Resort na ito sa may Sunshine Ville, Barangay Cabuco, Trece Martires, Cavite. Madalas itong dinadayo ng ating mga kababayan sa iba't ibang lugar gaya ng mga taga-Pasay, Quezon City at Caloocan, ayon na rin sa isang katiwala ng Bukal Resort na aking nakausap dito. Kadalasang dinadayo ito ng mga magbabarkada at pamilya. Make sure na wala kayong isasamang senior at PWD dahil mahihirapan silang bumaba at umakyat dito dahil sa malabundok nitong daanan. Kung kayo ay naghahanap ng murang paliguan, maaari mong bisitahin ang Bukal Resort na ito. Ang entrance fee ay 20 pesos lang per head. Ang cottage ay nasa 100 hanggang 200 pesos lang, swak para sa 15 packs. Pwede rin hindi na kayo mag-cottage kung kapos sa budget. Hanap lang kayo ng pwesto na inyong pagtatambayan. Sulit ang pag-stay namin dito. Talagang nag-enjoy kami mag-swimming, mag-games, mag-selfie at magbabad sa malamig na tubig bukal. Kaya naman, babalik kami dito at sana ay mas mapaganda pa ang Bukal Spring Resort na ito. Kaya naman, narito ang ilang mga video at photos na aming nakunan mula rito sa Bukal Resort. Caviteños, don't forget to like, follow, and subscribe to our YouTube channel. Ito ang Cavite Vlog.